Sino ang laos? Ito ang ipinahiwatig ni actress T V host Karla Estrada nang ibandera niya sa social media ang bagong endorsement ng anak na si Daniel Padilla. Sa kanyang Instagram story nitong Sabado ng gabi, ibinahagi ni Karla ang behind the scene snaps ng photo at video shoot ni D J para sa isang popular na denim brand. Sa mga pic, makikita ang aktor na si Daniel na namimili sa mga nakalatag na jeans at jacket. Kasama ang isang tila stylist bago isinukat ang pares na natipuhan. Nakangiti si Daniel habang nakaharap sa salamin. Suot ang wash denim pants at jacket. Hindi naman niya hinubad ang kanyang signature na sunglasses. Matatandaan na ilang araw na ang nakaraan ay binati ni Karla ang anak sa bagong achievement nito. Bagaman hindi niya binanggit kung ano ito. Congratulations anak! Soon, sabi pa niya, to God be the glory. Thank you, dagdag pa ni Karla. Binati rin ng aktor ng ilang kaibigan sa showbiz at mga fans kahit maging sila ay walang idea kung ano ang bagong achievement niya. Nagigirian na naman ang mga fans ni na Daniel Padilla at Kathryn Bernardo this time. Endorsement ng ex-couple ang isyu, sabi ng mga fans ni Kathryn. May katapat agad ang bagong endorsement ni Daniel. May bago rin si Kathryn. Sabi pa ng mga tagahanga ni Kathryn, may isa pang endorsement ang actress na darating. Sagot naman ng fans ni Daniel, may mga susunod ding endorsement si Daniel. Kaya pareho na silang nag-aabang. Speaking of Kathryn, ginulat nito ang kanyang mga tagahanga. Sa suot na yellow two-piece swimsuit, malayo ang kuha sa photo kaya blurred pero makikita ang kasiksihan ng actress.
Wow.
Pati ang ibang suot nito sa mga larawan niya na lumalabas at nakikita natin. Both sides sa kanila walang nalalaos.